Magandang hapon mga katikim. Ayan, hapon na naman. Luto tayo ng hapunan. Ito guys ay sotanghon. Ayan, lulutuin ko yan. Uh, may tira pa akong ano, pork chop. Ayan. And then, ito ay giniling na baboy. Panghalo. At saka chicken thigh. Boneless chicken thigh guys. Then, magluluto din ako ng gulay. Ayan. So, ready na ang ating samya. Tara! Umpisa na tayo ng luto. Ayan guys, ready na yung aking mga samya. At saka gulay na kangkong at sotanghon. Ayan, unahin ko lang muna guys itong sotanghon. Ayan, maggisa na tayo guys ng sibuyas. May mantika na to guys. Ayan, lagyan din natin guys ng bawang. Haluin natin. Isunod natin guys itong giniling na karneng baboy. Ayan. Mas masarap guys kung baka. Siyempre, wala kaming baka, kaya ayan lang guys ang aking nilagay. Magluluto na rin ako guys dito ng gulay. Ayan, igisa ko lang itong sibuyas at saka bawang. Ayan. Mahina pa rin ang apoy ko. Pinagsabay ko na guys yung pagluluto para madali akong makatapos. Ayan, balik naman tayo dito. Ayan, nag-brown na guys yung karne. Lagyan natin ng Knorr beef cubes, kalahati lang. And then, lagyan din natin ng sukiyaki broth. Ayan, sukiyaki broth. Konti lang din kasi maalat to guys. Lagyan natin ng paminta. And then, mix natin guys. Ayan, hintayin natin guys to mag-evaporate. Ayan, dito muna tayo guys sa samya. Ayan, maglagay tayo ng karne. Ayan, lutong karne to guys. Ayan, lagyan natin itong talong. Ayan, haluin lang natin to guys. Balikan muna natin guys itong giniling. Ayan, malapit na siya mag-evaporate. Ah, malapit na siya ano oh, konti na lang yung ano niya. Ayan. Ayan, okay na to guys. Lagyan natin itong, ilagay natin itong carrots. Ayan. After one minute, lagay natin itong kangkong. Ayan. First time ko lang maglagay guys ng kangkong. Kasi wala na talaga kaming gulay na pwedeng ilagay. Ang um, gusto ko lang lagyan. Tingnan natin kung masarap. Ayan, hintayin lang natin guys maluto ng konti yung kangkong. Ayan, dito muna tayo guys sa talong.
Ayan, di ko na to guys sinakpan, hinaan ko lang yung apoy para hindi masunog. Kasi nga nagluto ako ng pansit. Ayan, hintay lang natin ito maluto. Medyo hilaw pa yung talong. Ilagay na natin tong pansit sotanghon. Ayan, lagay na natin to lahat. Then, haluin natin. Mahina lang guys yung apoy para hindi masunog yung ito, ito, para hindi masunog. Ayan. Lagyan natin ng Kikkoman soy sauce. Ayan, less salt lang guys para hindi masyado maalat. Ayan. Lagyan natin ng chicken stock. Ayan, inubos ko na guys yung chicken stock. Ayan, mabilis naman itong ano, masipsip nung pansit. Ayan, kasi hilaw pa naman din yung ano, yung sotanghon. Ayan, hintayin na natin itong mag-evaporate guys. Ayan, balikan natin itong talong. Laksan ko muna yung apoy guys. Ayan. Malapit na to. Mix-mix na natin to guys. And then, pwede natin itong lagyan ng oyster sauce. Ayan, konting oyster sauce lang. At saka, lagyan natin guys yung bell pepper na may sili. Oh. Ayan, isang piraso lang kasi baka maanghang. Ayan. Para may konting anghang lang guys. Ayan, hintayin lang natin itong maluto yung bell pepper at saka yung sili. Ayan, luto na guys itong talong. Ayan, tanggalin na natin dito sa kawali para hindi ma-overcook. Ayan guys, oh. Mm, sakto lang pagkaluto. Ayan, lipat natin dito sa lagayan. Ayan, ito na guys yung talong. Set aside muna natin. Ayan, nagisa naman ako guys dito ng sesame seeds. Ayan, ilalagay ko ito sa ibabaw ng pansit. And then, ito naman pansit guys. Ayan, malapit na. Ayan, konti na lang. Ayan, check natin guys itong pansit. Hmm. Ito guys yung hinihintay ko, yung wala na talagang ano siya. Wala na siyang sauce. Lagyan natin ng oyster sauce. Ayan, kasi medyo matabang siya guys. Sama ko na rin guys itong bell pepper. Ayan, mix lang natin to. Napakahina ng apoy nito guys. Kaya, ayan, para hindi masunog. Tapos, lagyan natin guys ng sesame oil. Ayan, konti lang.
Tikman natin. Ayan, kulang ng konti. Lagyan natin ng konting kangkong kung anong lasa. Ayan guys. Masarap siya. Yung kangkong hindi ko masyadong nalasahan. Parang matabang yung lasa ng kangkong. Pero okay lang guys yan. Ang hindi ko nalasahan guys ay paminta. Nakalimutan ko pala maglagay. Ayan. Pero okay lang yan guys. At maglalagay pa naman ako dito ng ayan, ginisang bawang at saka itong sesame seeds. Ayan. Hinintay ko lang maluto guys yung ano, yung bawang. Na guys yung bawang, lagay na natin dito. Ayan, sinala ko. And then, lagay na rin natin itong sesame seeds. Ayan, bango. And then, mix natin guys. Diba? Sosyal yung ating ano, pansit sotanghon. Yan, ito na guys yung pansit sotanghon. Yan, grabe ang sarap. Yan, hindi ko na guys sinugasan yung kawali. Ito yung pinagisahan ko ng bawang. Ayan. Lutuin ko na tong ano, pork chop. Isang piraso lang yan. Naluto ko na kasi guys yung iba kahapon. Ayan, hiwain muna natin to guys tong pork chop kasi medyo hilaw pa yung gitna. Hindi siya maluto. So, hiwain na natin sa gitna para maluto siya. Ayan. Then, dito naman guys sa kabila ay magluluto na ako ng manok. Itong manok guys ay chicken thigh. Nilagyan ko lang siya ng Kikkoman soy sauce, ang paminta, ang ginger powder, at saka ano pa ba? At saka suka guys. Ayan. And then, nilagyan ko lang siya ng cornstarch. At saka oil na may ano, na may garlic. Ayan. Luto na guys tong pork, tanggalin na natin kasi titigas to kapag tinodo pa natin ang luto. Ayan, iwan lang natin to dito sa strainer. Ayan, iprito na rin natin guys yung manok. Try natin tong kumainit na. Ayan, pwede na to guys. Low, medium heat lang. Ayan, para hindi agad masunog yung ating manok. Ayan. Kumukulo na siya guys. So, ayan. Ayan, ilagay ko na guys lahat. Kailan natin itong maluto. Balik try natin guys tong chicken.
Ayan, luto na guys tong chicken. Tanggalin na natin. Ayan, crispy na siya. Oh. Ayan, lipat na natin guys sa lagayan. Ayan, lagay natin dito sa tissue para hindi siya maano. Ayan. Para matanggal yung oil. Ayan guys, tapos na akong magluto ng hapunan. Ito guys yung sotanghon. Ito ay pork chop na tira kagabi. Konti na lang. Maraming taba guys yan. At saka ito yung pork chop na tonkatsu, uh, talong, at saka manok. Ayan, kain tayo guys. Thanks for watching.